Uy, ayan na. Malapit na niyang mahanap. Ayan. Ayan na, nahanap na ni Puti. Hi guys. Ayan po pala si Puti-Puti. Hinagisan ko siya ng adobong leeg ng manok. Kumakain at kinakain niya. Sarap ng tulog niya, guys. Nabulabog siya sa hinagis kong ulam. Alam niya si Puti-Puti. Mga kapatid niya, dito sa loob, may bakuran na nakatambay. Siya lang ang bukod tangi dyan. Bihira lang siya pumapasok dito, guys. Malamang na-trauma na siya. Sino ba namang hindi matrauma dito sa loob ng tao? Kasi nakita nyo po, marami kasi yung CR sa loob. Kumakain na siya. Kumakain si Puti. Street cats po sila, guys. Wala po sa kanila nagmamay-ari. Pagala-gala lang. Laki ng ganyan. Kaibigan siya. Guys, pamera. Hindi naman po siya payat. Malinis nga to eh. Sobrang linis. 1 year na to mahigit. Di ko nakitang nabuntis to. Yung isang kapatid nito si Ginger Bear. Dalawang beses ko siya nanganak. Patay naman lahat. Ngayon parang buntis ulit. Hindi talaga siya nabubuhayan ng anak dahil sa hindi siya marunong mag-alaga or talagang kulang sa ano. Hindi sila ano kasi na siya. Palipat-lipat niya yung anak niya kung saan-saan niya nilalagay. Hindi napipirmi na lagayan dahil sa magulo. Siguro sa ano, wala naman talaga silang bahay. Pagka nailapag niya kung saan, nabubulabog, lipat na naman. Kaya na namamatay yung ano. Ito, hindi ko pa nakitang nabuntis. Si Batchoy naman, di ko nakitang nambabara. Parang tingin ko bakla. Ayan, kumakain siya. Mamaya ulit natin titignan.
Bakanting lote yan. Ito nga pala yung hinahagis ko sa kanila. Ayan eh, <laughs> Dairy cream. Ayan na. Let's open! Charan! Ulam yan. Ayan, ihahagis ko sa kanya mamaya. Tinabi ko talaga yan. Para sa kanila. Hindi ko nakikita yung nanay niya kasi. Yung nanay nila guys, kapanganak lang siguro nasa mga 2 weeks na. Dalawa yan sila dyan. Kumakain dyan sa ilalim ng kotse. Ayan. Dyan sa ilalim ng kotse, naglalagay ako ng pagkain. Kaso may nakadiscover na tuta. Yung mga gumagawa ng construction dito banda, may gumagawa ng construction dyan. Nag-alaga ng tuta. Ngayon, nakawala lang siya. Na-discover ng tuta yung pagkain na nilalagay ko dyan sa ilalim ng kotse. Na dapat ay para kay puti-puti lang yun at saka sa nanay niya. Ngayon, pag nagbigay ako ng pagkain dun, ginagawa ko, binabantayan ko muna silang makakain. Pag nakakain na sila at umalis na, aalis na rin ako. Susunod naman yung tuta, kakainin din niya. Ubos kaagad, kaya wala na silang mababalikan paghapon. Kaya ang nangyayari, one day, one eat lang sila sa akin. Sinasadya kong damihan para may mababalikan pa sila sa hapon. Kaso, yun nga, na-discover ng tuta dyan. Hindi ko naman pwedeng pagbawalan yung tuta. Payat nga yung tuta, parang hindi naman din pinapakain ng may-ari dyan. Yung mga construction worker. Kaya yan, one day, one eat lang. Tulad bukas, magde-day off ako. Alis ako ng hapon. Makakain pa sila guys. Alis ako ng hapon. Sa linggo wala talaga. At saka Monday. Kasi wala ako. Magbibigay na naman ako sa kanila Tuesday na. Ganon. Pero madiskarte sila, alam na. Madiskarte ang mga pusa, kaya no worries. Sila po talaga eh sa basura lang umaasa. Ayan sila guys, oh. Pinanganak yan sila. Lima yan sila, dyan yan sila sa bubong. Ayan, dyan. Yung bubong na yan. Yung may kesame yan ilalim, dyan. Si Batchoy dyan na trap. Ginawa ko. Inakyat ko yan. Tapos, nung inakyat ko yung bubong, nasa ilalim siya ng kesame. Ang ginawa ko, binulatlat ko yung bubong talaga. Kinabukasan nakalabas si Batchoy, yung kapatid niya, yung sinasabi ko ngang bakla. Nakalabas siya.
Patay yun kung hindi nakalabas. Meron siyang pinasukang maliit kasi na butas. Siguro hinabol niya yung kung meron siyang hinabol doon. Ang problema, hindi na siya makalabas. Kasi yung butas na yun, pwede kang pumasok pero mahirap nang lumabas kasi malalim siya. Nasa loob na ng kisame. Hindi na niya maakyat yun. Kaya ganun. Sige ba? Sige guys, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Sana panoorin niyo po ang kwento ni Puti. Street cats po siya. Kumakain siya. Kumakain. At nandito ako sa bintana ng kwarto ng aking alaga. Ayan po, bintana po. Ayan, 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 ayan. Bintana, ayan. Okay, bye-bye!